Magandang araw, guys. So, ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluto yung pansit namin kagabi. Ayan guys, hipon nga pala ang nilagay ko dun. So ayan, umpisa na natin ang sibuyas. Ayan, iluluto muna natin siya. At isunod natin ang bawang. So ganito nga pala ako magluto guys, no? Magigisa, inuuna ko muna ang sibuyas bago ang bawang. Kasi ang bawang guys, madali lang masunog yan. Lalo na pag ginanyan mo kaliliit or minins mo na maliliit. So, mas maganda kung unahin mo yung sibuyas bago ang bawang para hindi ganun kasunog yung bawang mo. At ganun din ang sibuyas mo. So, ayan, ilagay na natin yung hipon natin guys. Na yung hipon na nilagyan ko pala ng suka para mawala yung langsa. Ganun din ba kayo guys? Nilalagyan niyo ng suka yung hipon para mawala-wala man lang yung langsa niya. So, ayan guys, imikos-mikos na natin. <laughs> Oh, diba? Imikos-mikos muna natin yan guys para talaga namang mawala yung langsa ng ating hipon. Ayan, after mikos-mikos, oh, diba? Nakimikos-mikos na ako. Lagyan natin ng asin. Pagkatapos ng asin, ayan, paminta. At saka powder na bawang guys. Yan lang kasimple ang nilagay kong mga ingredients dyan sa ating pansit guys, para ma-feel natin ang Pilipinas guys, na hindi naman tayo maraming spices na nilalagay. So nilagyan ko din pala yan ng chicken cubes guys, no? Isang buong chicken cubes ang nilagay natin. Ayan, tapos imikos-mikos na naman natin yan guys. <laughs> Ay, mikos-mikos. Parang nasobra na sa kamikos-mikos yung ating hipon guys, no? So ayan guys, lagyan naman natin ng toyo yung ating mikos-mikos. Tara, hanapin natin nasaan na yung ating toyo para matapos ng kamikos-mikos ng ating hipon. <laughs> At nahihilo sa kakamikos-mikos yan. So ayan guys, lagyan natin ng toyo. So walang tansya-tansya na yan guys. Walang ano yan, walang tawag dyan, measurement. So ayan guys, lagyan na natin ang ating gulay. At yung gulay na available lamang dito ay ang carrots at ang cabbage. So inuna ko muna nilagay yung carrots natin guys. Carrots! <laughs> Carrots. Ayan guys, syempre mikos-mikos na naman yan. Imikos-mikos natin ng maayos. At saka natin ilalagay ang ating repolyo. So guys, no, hindi pa tayo naglagay ng tubig para talaga manuot yung lasa doon sa gulay natin. Ayan, at pagkatapos natin ilagay yung ating repolyo, wag na natin imikos-mikos na masyado yan guys. Baka madurog na yung ating repolyo. So takpan muna natin para konting maluto lang siya ng konti. Dahil masarap sa gulay guys is half cook lang. O ayan na, diba? O matik. Ang bilis naman talaga. So lagyan natin ng kaunting tubig. Saka tayo maglagay ng kaunting tubig guys para yung lasa nung hipon is nandyan pa rin sa mga gulay guys. So yummy talaga. At ito na nga, imikos-mikos na naman <laughs> natin.
Pagkatapos natin yan imikos-mikos guys ay tatakpan na naman natin yan para maluto talaga yung ating gulay at hipon. Pero hindi naman masyadong luto guys, half cook lang para na yung crispy ng gulay ay nandun pa rin. O ayan, diba? Saglit ko lang siya <laughs> tinakpan. At pagkatapos nun guys ay tinanggal ko muna yung mga gulay. Kasi ilalagay ko yung pansit o yung bihon. Ayan guys, lagay muna natin siya dyan para mamaya ilalagay natin sa ibabaw ng bihon. Para yung bihon natin guys is ano niya talaga maluto ng maayos at masipsip niya yung sabaw natin. So, yung bihon pala guys ay hindi ko ibinabad yan sa tubig. Binasa ko lang siya sa tubig at saka ayan, dyan ko na siya ilulublob sa sabaw para yung sabaw is yung lasa ng sabaw is nandun talaga sa pansit. At ganyan talaga ako maglagay ng pansit guys. So, ayan. Tapos, humanap pala ako ng pang ano, ayan, tinidor para ma-separate natin at hindi buo-buo yung pansit bihon natin guys. At talagang manunuot yung lasa nung sabaw. Ay, ayan, o, diba? At saka lutong-luto yung ating pansit at pantay-pantay at hindi buo-buo. So, ayan na nga guys. Sobrang sarap ng pansit na niluto ko guys. So, dito ako natutong magluto ng pansit. Charot. So, pagkatapos natin yan, i-mikos-mikos ng maayos dyan <laughs> para matapos na talaga naman tong mikos-mikos na ito. O ayan, sige, mikos-mikos muna natin ng maayos para talaga manuot ang lasa ng sabaw sa pansit. O, tsaka lutong-luto yung ating pansit guys. O, kita nyo, diba? Talaga naman. Tama na ang mikos-mikos. Ilagay na natin ang gulay. Ayan, pagkatapos ay lagyan natin yung gulay sa ibabaw lang din. O, ang ganda, diba guys? Yung gulay natin ay hindi siya ganun ka lata or kalutong-luto. O, ayan guys, diba? Picture pa lang, itsura pa lang, sarap na. Ano kaya sa personal, charot. So, ayan, imikos-mikos na naman natin yan <laughs> guys. Pagkatapos natin yan, imikos-mikos yan. Ay, charan, luto na yung ating pansit. O, diba? Mikos-mikos muna. Hindi mawala ang malang mikos-mikos para yun talaga yung gulay tsaka yung pansit ay mag-mix ng maayos. O, mikos-mikos, charan, tapos na. Tikiman time. Hindi pa rin siya natapos sa kakamikos-mikos. So, imimikos-mikos pa rin natin guys. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. No, mga kalukuhan ko lang talaga. Maraming maraming salamat sa mga supporters natin dyan. Thank you sa engagement guys. Thank you sa support. Yes, madam. So, ayan, tinawag na ako ni madam guys. Thank you very much for watching guys. So, ayan na ang napakasarap nating pansit bihon. Tara, kainan na guys. Ang sarap, diba? Tikiman time. Hindi pa rin siya matapos-tapos sa kakamikos-mikos guys. <laughs>